Uh, guys, papunta na kami sa farm, ito sa room ng farm school. Magbibrigada eskwela itong mga bata. Hi ka Pia, hi. Pia. Hi ka sa video, hi. Hi.
Kung una ko.
Puta.
Nagasgas ano, buti nga ano lang oh, yung plastic lang.
Hmm.
Number women ko, plastic nandang.
Hmm.
Ay.
Hindi niya ikaw nahuli?
Kumingidi, ngingidi.
Paano makapasok dito? Sabag dapat nilalagay dito ang gasolina.
Hino to oh.
Ayan guys, magpapalis lang si Ila sa para sa brigada. Ayan guys, nagagamas lang kami. Yan yung mga estudyante. Wala pa si Francis. Yan yung mga estudyante nagagamas.
Ginagawa mo?
Hey guys, pumunta kami sa twenty na yun. Nagugutom pa ako.
Pupunta na daw tong batang maliit dahil nagugutom na. Iniwan muna namin sila doon. Ayan guys, tapos na sila magbrigada. Babalik daw sa twenty-two para sa orientation. Pupo muna kami dito sa covered court ng farm. Yan po yung covered court ng farm. Sophia tuwan-tuwa. Yan. Yan po. Kita niyo po. Yan po yung mga estudyante hindi pa tapos magbrigada. Dito muna tayo. Upo muna tayo dito. Hintay muna natin sila maki. Ayan, pagod na pagod po.
Guys, ayan na. Guys, yan na. Pauwi na kami. Tapos lang ng iba. Yan, ito yung gate ng farm school. Palabas na kami. Ayan na. Punta na kami dun sa kaya namin tricycle. Hmm. Nandito na kami guys. Ayan na. Sakay na kami sa tricycle. Bye bye guys.